Ayun mga kababayan, mga kabarangay, uh, panibagong araw, panibagong vlog. Kaunting update lamang po ito mga kababayan at syempre malaking pasasalamat sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga sponsor. Sa araw na ito mga kababayan, ipiplex ko lang po yung pagbabago ni Kuya Val dito sa Team Daddy Frankie. Ang pagbabago ni Kuya Val mula nung napulot natin siya sa may Buendia. Ito po ang itsura ni Kuya Val. Unang-unang mamit natin siya. Ganito po ang itsura ni Kuya Val. At tignan nyo ngayon mga kababayan, ano na itsura ni Kuya Val ngayon. Ayan. Mga kababayan, mga kabarangay, sa pagkakaisa natin at sa bendisyon ng Panginoon, pasalamat ako sa ating Panginoon dahil isa na namang anak ng Diyos ang nabago dahil din po yan sa inyo mga kababayan. At syempre, papasalamat din po ako kay Ma'am Leia sa napakalaking uh, tulong na so- at suporta niya kay Kuya Val. Unang-una, nagkaroon na ng ngipin si Kuya Val. Kaya masaya akong i-flex sa inyo ngayon yung ngiting tagumpay ni Kuya Val. Kuya Val, patingin naman ng ngiting tagumpay. Ayan, ganda. Ayan. Up and down na yan. Okay na. Tayo ka, Kuya Val.
Oh, Dad, up and down na siya.
Ayan. Oh. Pakita mo naman yung ngiting tagumpay sa kanilang lahat.
Yeah.
Ayan. Matagal na nilang hinihintay yung uh, ngiting tagumpay na yan, Kuya Val. Ano ang feeling na kumpleto na yung ngipin natin? At ano ang feeling? Kasi syempre, alam ko yung uh, nararamdaman ng isang Kuya Val, nangingiti, pero hindi niya maitudo kasi wala nga ngipin. Pero mura nung nakilala natin siya, napanood natin siya, nai-upload natin, at maraming naantig ang puso at marami talaga nagmahal kay Kuya Val. Isa na nga po si Ma'am Lea na siya po yung nag-sponsor ng uh, ngipin niya. Mula pabunot hanggang uh, hanggang uh, sa denture niya. Yung amount po ng denture niya is twenty-four? Ah, twenty-eight.
twenty-eight, Dad.
twenty-eight thousand yung denture pa lang. Tapos yung pabunot, hindi ko na maalala kung magkano binayaran natin.
eighteen.
eighteen. I think eighteen thousand, yes. Kasi eighteen yung ngipin na binunutan. Plus, yung natitirang ngipin, pinapastahan, magkano?
twenty-four.
twenty-four din yung pasta. twenty-four ba yung pasta? Oh.
May discount kasi tayo na one K.
Oh. Hindi ko na matandaan mga kababayan. Yung pabunot, eighteen thousand. Denture, twenty-eight thousand plus yung pasta doon sa natitira, nasa twenty-four thousand din. So napakalaki mga kababayan. That's coming from Ma'am Leia.
Yan, kay Ate Lea.
Kaya palakpakan natin mga kababayan si Ma'am Leia. Ma'am Leia, sana i-bless ka pa ni Lord para mas makatulong ka pa sa ating mga kababayan. Napakasaya ko rin po dahil kahit hindi po kita kilala, ma'am, ay talagang nagtitiwala ka sa amin para makatulong din sa ating mga kababayan, no? Kaya maraming maraming salamat mga kababayan. Uh, ito na po yung poly, uh, pinaka ano ng uh, tulong ko kay Kuya Val. At sa ngayon mga kababayan, uh, isa na rin siya na nakatulong din sa Team Daddy Frankie. Dahil siya po yung tagaluto ng pagkain ng Team Daddy Frankie, kasama ko rin siya mag-aalaga sa mga beneficiary natin. Alam ko na, alam kong alam nyo na hindi madali ang uh, gawain ng Team Daddy Frankie, lalong-lalo na sa pag-aalaga sa ating mga beneficiary. So Kuya Val, ito na yung ibibigay kong pagkakataon. At isa pa mga kababayan, no, habang si Kuya Val ay nandito, katulong namin, syempre nagbibigay din ako ng allowance sa kanya. Di ba?
Yes.
Kaya para all happy. Kaya lahat po ng nanonood ng video ito, lahat po ng nagmahal kay Kuya Val, lahat ng nagpadala ng tulong, suporta kay Kuya Val, maraming maraming salamat. Tagumpay ko ay tagumpay nyo rin. Kumbaga, hindi ko magagawa ito kung wala kayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kababayan. Kuya Val, it's your turn. Pasalamatan mo silang lahat.
Ayan.
Unang-una, kay God.
Oo.
Thank you talaga. Salamat.
Ayan, siyempre, maraming maraming salamat po kay God. Ayan, siyempre sa sa'yo, Daddy Frankie, siyempre.
Mm-mm.
And sa buong team at sa kay Ate Ngiting Tagumpay na po ako. Ate Lea, thank you so much. Sana ma uh, magpagaling ka po. Ayan, maraming maraming salamat sa mga nito. Siyempre, sa lahat po ng mga sumuporta po sa akin. Siyempre. Sa mga viewers and followers, sa lahat ng mga sumusuporta po kay Daddy Frankie, at sa, sa buong team, siyempre. Maraming maraming salamat po. Sana hindi po kayo magsawa hanggang sa dulo po ng aming paglalakbay. Ayan. Maraming salamat. God bless you all po. Ayan. Ito na po yung mga, yung pinakaantay nyo po. Ayan, naikabit na. So, ngiting tagumpay na po talaga at maraming salamat po talaga.
Yun. At hindi lang yun, Kuya Val. Ah, bago matapos ang uh, bidyong ito, ah, samantalahin kong magpasalamat kay uh, uh, Mama Joy Penas. Ayan.
Pinyas.
Peñas, sorry. Ma'am Joy Peñas. Ayan. Maraming maraming salamat kay Ma'am Joy Peñas at saka kay uh, Ma'am Rose Gorgeous. Laging nakasuporta yung mga yan sa Team Daddy Frankie. Sila po ay nasa Houston, Texas. Ma'am Rose Gorgeous, salamat po sa pinadala ninyong tulong. Katunayan, may dumating ngayon na pinapabigay sa'yo.
Ayun.
Yan.
Thank you, thank you so much po, Ma'am Gorgeous Rose. And fra, Ma'am Gorgeous Rose Masilungan from Ma'am Joy Purisa Joy Peña, of course, from Yes.
Yan. Oh. <laughs> Nalagot ka kay Ma'am Purisa.
Houston, Texas. Oh my God, I'm so sorry. Ayan. Maraming maraming salamat po, Ma'am Purisa Joy.
Ma'am Purisa Joy, nakakalimutan.
Um,
Natitense lang. Oo, natitense lang.
naninibago po kasi ako sa ngipin ko, siyempre.
Okay.
Palagi na, sinusol ko po to hanggang sa pagtulog, tapos nakangiti ako ngayon. <laughs>
Napakagandang Ma'am Purisa Joy from uh, Malasiqui, Bugtong. Thank you so much po. At saka kay Ma'am Rose Gorgeous sa pinadala niyong blessing. Actually, nagpadala si Ma'am uh, Rose Gorgeous ng uh, six thousand. Sabi niya, Daddy Frankie, pakiabot ang uh, kalahati kay uh, Kuya Val, sabi nila. Para pambili ko anong mga kailangan nila. Pambili mo yata ng lipstick.
Ay, wow!
<laughs>
<laughs>
Ah, so, ibigay ko to sa'yo.
Ay, thank you, Dad.
Ayan.
Ma'am Gorgeous, uh, Gorgeous Rose, thank you, thank you so much from Spring, Texas.
Ayan.
Mabuhay ka po.
Ayan.
Ayan.
Thank you so much, Ma'am Rose Gorgeous at saka kay Ma'am Purisa Joy. At mga kababayan, mga kabarangay, sa lahat din po ng mga sponsor natin, huwag po kayo mag-alala mga kababayan.
Joy Peña.
Uh, always, nandito pa rin ako sa likuran ni Kuya Val, pinapayuhan lagi. At lagi kong sinasabi na huwag nating isipin na isang araw. Kumbaga, hindi araw-araw Pasko. Kaya lagi kong sinasabi na pag binigyan ko siya ng allowance, binigyan, uh, may mga nakatanggap, uh, sinasabihan ko na mag-ipon. Mag-ipon lang na mag-ipon para later on, pwede siya magtayo kung anong business na pwede niyang gawin para tuluyan magbago yung buhay niya. At kung sakasakaling dumating yung panahon na yun mga kababayan, na mapagtayo ng business at maging matagumpay na siya, alam ko siguro sa mga panahon pala pamamalagi niya sa Team Daddy Frankie ay baka mahawa na rin siya. Baka later on, isa na rin siya na makatulong sa mga kababayan natin na nangangailangan ng tulong. Di ba? Kaya katunayan nga mga kababayan, okay lang naman siguro, ano? Katunayan nga po, ah, nakapag-open naman na siya ng account, unti-unti kahit pa one thousand, nakapag-ipon din siya. Dahil habang nandito siya sa Team Daddy Frankie, libre naman ang pagkain.
Yeah.
Okay.
Ayan, Dad, maraming maraming salamat po talaga. Sobrang saya ko na napunta ako sa team ni sa team niyo po.
Mm-mm.
Ayun, siyempre unang-una po sa lahat kay God na ibinigay ka po para sa akin na gumabay. Tapos binigyan niyo po ako ng pangalawang pagkakataon. Ayun, tapos ngayon nasa team niyo na po ako at binigyan po ako ng, ng work po ay sa yung tagaluto po sa inyo. Sobrang nagpapasalamat po talaga ako sa inyo. Hindi ko talaga sukat akalain na darating sa point na to na ito, tapos nagkaroon na po ako ng ngipin, tapos yung napamahal na po ako sa inyo, tapos siyempre ganoon din ako sa, sa buong team. Siyempre gusto ko lang po talagang magpasalamat ng sobra po talaga sa inyo.
Okay. Sa ayun, ah, talagang Tama yung sinabi mo. Uh, will ni God na mag-cross yung mga daan natin. Isa lang masasabi ko, ano, Kuya Val, ay ginawa ko ito, ginagawa ng team to dahil ito ang gusto namin gawin. So, kahit sino ang makikita namin, hanggat kaya namin, gagawin namin. So, eto nangyari sa'yo. So, sana hindi ka magbago. Kung ano yung naituro namin or naitulong namin, kaloob ng Panginoon yun. Pero syempre, marami na rin nagtiwala at nagmahal sa'yo. Huwag ka lang magbago at ituloy-tuloy mo lang. At uh, masasabi ko lang, dahil may pe, kung nagkakapera ka or nakapag-ipon ka, sana lingunin mo lagi kung saan ka nagmula.
Yes, sir.
Balikan mo ang iyong mga magulang. Kumbaga, tawagan mo sila kung anong pwede mong itulong sa kanila, gawan mo ng paraan. Mas bibless tayo ni Lord, mas bibiyayaan tayo pag minamahal natin tong ating mga magulang, mamahal natin sa buhay, at maging mabuting tao tayo parati. Sa akin, walang problema yan dahil masaya ako na nakatulong sa kapwa. Masaya ang Team Daddy Frankie. At alam kong masaya rin yung mga nanonood sa atin sa naging nangyari sa'yo. Yun lang. Huwag ka lang magbago. Always down to earth tayo parati. No?
Um,
Tsaka yun, huwag mong sasayangin yung pagkakataon. Mag-ipon lang tayo. Okay?
yes, sir. Mara once again, Dad, maraming maraming salamat.
Okay, thank you. <laughs>
Thank you, Dad.
Thank you. Sige lang.
Ate Lea, thank you, thank you, thank you.
Okay, thank you po sa lahat. God bless po.
You're the best. Thank you po.
Okay.
Dad, you're the best.
Thank you, thank you.
Ay! Mama Rochelle, thank you din. Thank you, thank you, thank you. Mama Rochelle.
Uh, kay Aling Rochelle, thank you so much din po.
Love you po. Thank you.
Yan.
And thank you, thank you, Dad. Thank you so much.
Okay, so maraming maraming salamat mga kababayan. Pansamantala, magpapaalam ang Team Daddy Frankie sa inyo. Okay?
May gusto pa po pala akong pasalamatan kay Ronel Nevio. Ayan, kay Ronel Nevio, thank you, thank you so much. Saka kay Mama Wena. Ayan, Wena po, nasa Canada.
Ayan.
Ayan.
At saka nga pala bro, yung nagpadala ng chocolate sa akin, ano pangalan mo?
Ay, oo nga pala, kay Tita Lena, nasa Rome, Italy. Ayan, thank you, thank you so much.
Ayan. Kay Mama Lina from Rome, Italy, thank you so much sa chocolate. Nandoon sa bahay. <laughs> Hindi ko na na-videohan. Maraming maraming salamat po. Sa lahat po.
Ayan, kay Mami Melinda pala, Dad.
Ay, yes.
Yung hindi pa pala dumarating yung kanyang, ano, magtutuman sa ay. Ay, Mama, Mami Melinda, pagaling ka po kasi yun yung asawa niya po may sakit.
Ah.
Eh.
Ah, okay.
Ayun, Mami Melinda, pagaling ka po.
Mami Melinda Koister, kumusta po kayo? Ayan, uh, ipagpipray po namin na sana mas lalong mapabilis yung paggaling ninyo. Maraming maraming salamat din po sa inyo. Tsaka, syempre, sa Team Rise Above, ayan, kay Tita Hanes, maraming maraming salamat po. Sa kay Rosary Around the World, ayan.
Rosary around the world.
Sa lahat po na nandyan sa premiere natin, maraming maraming salamat.
Ayan, sa lahat po ng premiere ni Daddy, ayan, thank you, thank you so much for all, uh, for watching always, all the time.
Thank you so much. Bye-bye po and God bless.
Bye-bye po. God bless po all. Mahal na mahal po namin kayo.